Hi guys! Welcome to our mini vlog! Eto nga at nakaligo na si Aling Tisay, binibihisan ko na siya. After nyan, ipupusod naman natin siya. So sabi ko, magsuklay ka muna anak. Ay nako, napakagiging kumilos nitong batang ito. Dalagang Pilipina talaga ang datingan. Malayong malayong kumilos kay mami na parang lalaki. At ayan nga, pinupusod ko na si Aling Tisay dyan. Habang si kuya naman naliligo. So ayan, ilagyan lang natin ng katsuktsakan. Ewan ko ba kung ano tawag dyan sa ano na yan, sa pusod na yan. Basta maganda siya. <laughs> Ayan nga si Aling Tisay, walang magawa kung ano na pinagagagawa sa harap ng camera. So ayan, matatapos na tayo. Then, pipili na tayo ng clip niya dyan. O, di ba? Ang ganda. Ayan, tinitingnan-tingnan pa ni Aling Tisay. So, ayan na nga, pumipili na siya dyan ng clip. So, yan sana yung ilalagay ko. Kaya lang ang problema, ayaw kumapit. So, kailangan ko yung clip na bakal talaga. Ayan, meron akong nakita, ayan ang nilagay ko dyan. O, di ba? Ang cute-cute. So, sabi ko sa kanya, wag mo nang ipusod yung ilalim kasi basang-basa pa yung hairdo niya. So, pumayag naman kalaunan. Ito nga pala ang baon nila. Ayan. Meron tayong bagong bili na bento box, lunch box.
Wow.
O, di ba ang ganda? At nandito na kami sa school. Ayan, papasok na ang dalawang kiddos. Sobrang dami ng bit-bit. Hindi na hinatid ni Mami kasi medyo masama ang pakiramdam ni Mami. At tapos nang mag-lunch ang mga kiddos. Ayan si Kuya, paparating na.
Kiss mo later.
And finally, nakagawa na din tayo ng ice cream.
Wow.
Napakasarap niyan, guys. At meron tayong bisita. Ayan, busy-busy sa pagdodrawing. Inutusan lang ng nanay yan. Ayan, hindi na nakauwi. Parang yung nanay lang. Mahilig sa chicken minute. Hindi ko alam kung ano dinodrawing ng dalawang kiddos na yan. At eto nga, may pinakita sa amin si Aling Tisay na candy. Social from Japan pa.
Wow.
Thank you so much, Miguel and Marcus. O, diba? Ang cute-cute nung candy sa Japan. At eto nga pala yung dalawang kiddos, naglalagay ng mga coin sa kanilang mga coin bank. Ayan, ang dami ng pera ni Aling Tisay. Tapos madadagdagan pa yan kasi meron akong sinabi sa kanila na pag nakaka-perfect sila sa exam, meron akong ibibigay sa kanilang reward. So ayan, iipunin nila yan dyan para sa susunod ay ngayon December na darating, mai-open nila kung sakaling puno na at makabili sila ng mga toys na gusto nila. Yung mga binibigay kong baon sa kanila, hindi rin nila ginagastos kasi meron naman talaga silang pagkain na binabaon. So parang extra lang nila yan kung sakali. At ayan nga yung dalawang makulit, nagre-review sa bawat isa. Si Aling Tisay ang tagatanong, si Kuya ang tagasagot. And vice versa. Thank you for watching, guys. Ingat kayo palagi. God bless you all. Good night!